Yan.
Ah, Bro Chando, may tanong ako kay Bro Wendell, bro. Andiyan si Bro.
No, go ahead.
Ah, Bro Wen, um, ito ba ang ano, Bro Wendell, itong Autism Spectrum Disorder, no, na sakit daw ng mga kabataan. Ah, kasi wala kasing finding sa science, Bro Wendell, kung ah, ano talaga ang cause nito, no? Ah, may mga speculation na ito ay ah, inhereditary, no? Pero problema kasi walang part sa magulang na mayroong ganitong uri ng ng genes. So, mayroon kaya sabi nung ibang ano, inborn. At ah, hindi talaga matukoy kung saan galing itong um, ah, autism na ito, no? Itong developmental disorder ng isang bata. So, maaari ba, Bro Wendell, na ito ay part ng ah, inhereditary sin ng mga kaninununuan, ah, Bro Wendell? May ano ba ito sa spirituality, Bro Wendell, kinalaman?
Okay, uh, maraming salamat sa tanong. Uh, una, kung autism, expert
Mahina ang, mahina ang mic mo, Bro Wendell.
Okay, sandali, sandali. Ah. Ito, kumusta? Kumusta signal?
Yan, okay, okay na yan.
Okay na. Hmm. Uh, kung autism, uh, expert si Sarah diyan dahil yun ang pinag-aralan nila, no? Uh, nasa special children kasi siya. Uh, malaking posibilidad din dahil kung tingnan natin ang na may kaugnayan sa mga kasalanan sa mga ninuno. Dahil ano po bang penalty na nauna nating tinatalakay noon sa mga okultismo at kasalanan? Ano ang mga penalty na pwedeng haharapin? Una, yung poverty, sickness. Nauna natin yung tinatalakay. Yung di magkaanak, yung uh, yung mga sakit o diferensya sa uh, katawan ng mga anak o pag-iisip o kaya'y mabaliw. So, nauna natin tinatalakay yan noon na iyon ang mga posibleng matamo dahil sa tinatawag na uh, occultism practices noon. Yan po, Brother John Ray.
Then, uh, kung gayon, Bro Wendell, uh, ma, ma, makikure din ba ito daw ng ng ano ng um, sakramentas natin or ng uh, halimbawa yung ano ba yun, yung ipapamisa, yung inhereditary mass ba yun, Bro Wendell? Ganun. At kung nakakatulong din daw ba ang ang ano nit ang tawag niyan, yung deliverance?
Uh, dalawa ang dapat i-follow dyan pag autism na dahil uh, kailangan na yung sa medical at kailangan din ang sa deliverance. No, dalawa ang uh, kailangan diyan.
Mm. Mm, ah, kasi, kasi sa medical daw kasi, ah, ano na siya eh, parang lifetime na daw eh.
Oo, pag autism, lifetime talaga yan.
Mm. Okay, salamat Bro Wendell.
Okay. May tanong dito, Brother Wendell. I think ikaw yata ang kailangan sumagot dito eh. Ang tanong is, eto. Ayan. Yan ang tanong. Ayan. Oh, may hawak na sampagita. Ah, ayan, may kandila pa sa paa. Ang tanong niya is, Lord of Pardon daw po yan from Bulacan. Ask ko lang po kung legit yan. Thank you. Brother Wendell, ito ba daw ay legit? Lord of Pardon.
Hindi tayo, di tayo makapagdesisyon diyan kung legit ba yan. Una, uh, may mga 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 picture na ganito na uh, ipinasa sa atin at meron pang mga picture na may depekto na ipinasa sa atin, ipinforward ko kay Father Winston Cabading, uh, Order of Preachers, isang exorcist at dalubhasa sa discernment of mystical phenomenon.
Hmm.
So, una, lalo na pag mga imahe, ang importante, <clears throat> sino ang may gawa? Anong purpose sa ginawa? Kahit pa may, may mga depekto man, pero pag opisyal talaga sa simbahan, walang problema yan. Kahit pa kapareho, kapareho sa uh, original na larawan ng simbahan, pero ang gumawa, ang gumawa ay may intensyon na ito ay pampaswerte o ginawa para proteksyon o ano ba. Uh, kahit patay na yung gumawa, dahil ang kaluwa, kaluluwa ay hindi mamamatay, nanatili pa rin ang kanyang intensyon, kahit ang intensyon sa bumibili niyan <coughs> ay para sa debosyon. Oh. Yan ang dahilan kung bakit pag galing sa okultismo ay winawasak talaga, tulad sa mabasa natin sa ikalawang Hari, Kapitulo twenty-three, versikulo quince hanggang uh, labing-sais. No, winawasak talaga, sinunog talaga yung mga occult practices, yung mga Diyos-Diyosan. So, yung tanong kung legit ba yan, di natin alam. Dahil wala tayong background, sinong gumawa, kung approve ba talaga yan sa liturgy ng kanilang simbahan. Pero kung galing sa kanilang simbahan yan, ay walang problema.
Yun. Okay. So, ah, okay, move tayo sa next na matatanong naman si Ate Maria.
Bro Janlo,
Yes, Brother Aljan.
bro, isingit ko lang, may isang tanong dito, okay lang ba? Ah, ano lang kasi, first time kasi.
Ano yun?
Ah, ano to, so pagbibigyan na sana. Sabi niya kay Brother Wendell daw po ito.
Okay. Hmm.
Sabi niya dito, Brother Wendell, masama po ba ang kumain ng pagkain na ang pinambili ay galing sa panalo ng sugal sa kasino? Tapos bawal po ba mag-invest ng stock sa casino?
Okay.
Yan na po.
Pwede yata ang sagutin.
O,
O sige, Brother Wendell.
o sige, uh, i- i- ibigay mo na kay sa ating kapatid.
Sige, Brother Angel, pakisagot yung tanong, Brother Angel.
Ayan, no? Uh, so ano yung tanong niya, pinanggalingan ng ano? So ang pinanggalingan sa sugal?
Bali, yung tanong niya bro, ganito, na
<laughs> Uh, bibili ng pagkain?
sabi niya dito, masama, masama po bang kumain ng pagkain na ang pinambilin ay galing sa panalo sa sugal sa casino? Tapos bawal po ba mag-invest ng stock sa casino?
Um, okay, unang-una dun sa pagbili ng pagkain galing sa sugal, uh, yung sugal natin, uh, ayon sa katikisim natin, tandaan po natin, um, yung tinatawag dyan na game of chance, no? Uh, pag game of chance kasi, pag bihira lang yan, no? Hindi naman yan maging kasalanan unless na kapag nagsusugal ang tao is pagka-apektado na yung, yun nga, no? Kapag pinagsugal mo na ay pambili ng pagkain, na naapektuhan na yung pambayad ng bahay, yun, doon siya nagiging kasalanan, no? At siyempre, kung lagi mong ginagawa, pwede siya maging mortal sin, no? Uh, deliberately consent. So, alam mong kasalanan at lagi mong ginagawa, nagiging malaking kasalanan yan, no? So, kung yung dep- depende yan. Kung yung pinanalo mo naman, kapatid, eh, halimbawa game of chance lang naman. Halimbawa, di ba kaya nga may minsan sa may mga charity tayo sa ano, no? Sa mga simbahan, yung may bingo-bingo lang, no? Para para sa mga sa mismo minsan, di ba, uh, para sa rehabilitations na simbahan, gano'n, no? O kung any, any, any purposes, magpapabingo lang yan. That's just a game of chance lang yan na hindi naman talaga purpose mo magsugal. Sugal kasi talaga is nagiging parang alak lang naman yan, no? Kung kung nakikiano ka lang, isang isang beer lang, not not to not to really drink to be drunk, no? Na hindi ka talaga maglalasing, hindi siya kasalanan ayon sa simbahan, no? Pero ganun din na sugal. Ang purpose mo is, is yung na, naisusugal mo ay eh, nasasama na yung pagkain mo na, kasi ang dami ng ganun po, no? Um, yung mga may kilala nga ako sa dati siya pa twenty twenty lang na sugal, tapos biglang biglang hanggang sa umabot na ano, biro mo pa twenty twenty sugal-sugal lang, maya-maya eh sa sobrang tagal na nagsusugal, naibenta <laughs> na naibenta na pati bahay niya. So yung kung galing doon, no, doon sa game of chance lang naman talaga, hindi po siya masama. Pero kung galing doon sa talagang uh, sugapa na sa sugal, yung yun yun nga, no, nagiging kasalanan na, eh, of course, uh, uh, galing sa kasalanan yung kapatid. Tandaan natin, uh, even even sa Bible, no, uh, yung galing sa masama talaga actually, hindi dapat tanggapin ng ano yan, ng simbahan, no? Yung mga galing sa mga nakaw, di ba? Ang dami ngayon nagdo-donate. <laughs> Baka galing sa corruption yan, bawal po ng Biblia yan, no? So, ayun naman tanong mo dun sa ano, dun sa casino, eh alam naman natin, you know, alam sa government, uh, legal yan kasi yung sa gobyerno kasi may mga ano ng gobyerno katulad ng PAGCOR, no? So connected sila sa gobyerno, no? They help a lot of charity works. Pero uh, uh, yung mag-i-invest ka dun sa casino, hindi ko alam paano siya mag-i-invest unless unless uh, ano siya, kasi pa hindi ka paano ka mag-invest ng casino is uh, government po yan, no? Unless gumawa ka ng private casino mo, no, na sarili mo. Pero magmo pagmumulan niya ng ano eh, no? Uh, ang, ta- ang tawag diyan si, sa C C C natin, sin of scandal, or sa magiging sanhi ka ng pagkakasala diyan, kapatid. So uh, well, doon doon ko lang binasihan, no? Kahit wala tayong mababasang nag-invest ka sa casino, kasalanan totally. Pero tingnan mo yung ano nun, tingnan mo yung purpose mo doon. Tandaan mo, kapatid, Uh, yung mga nagsusugal na yan, alam mo na marami nang na, na, nasira yung buhay, no? Alam mo, kapag nag-invest ka ng casino is marami kang maanong buhay. So, yung purpose mo, no? Sin of scandal kasi yan, magiging sanhi ka ng kasalanan. So, there's a bigger, bigger possibility it's, it's a sin, kapatid. Kasi parang walang pinagkaiba dun sa mag-ano ka ng club, no? So, mag-open ka ng club, mag-invest ka ng club, no? So, yung mga babae, binibenta mo, siyempre, hindi naman, hindi naman, yung mga babae yan, hindi naman sila pwedeng um, hindi magpainom ng painom. To be drunk, ayun na. So, magiging sanhi na yan. Tapos, siyempre, may kahalayan na yan. So, ganun din sa casino. Hindi pag nag-invest ka dyan, magmumula niya, pagmumula pa niya ng kasalanan ng mga tao, kapatid. Yan po yung sagot, Bro Aljan.
Okay. Uh,
Thank you so much, brother.
Brother John,
Go ahead, Ed.
yes.
ako sunod kay Brother Aljan ha.
O, sige, ikaw na.
Kanina pa rin mag-design.
Sige po, okay na po yun. Thank you so much, Brother Angel.
Sige, ikaw na, te.
Um, pina-address po kay Brother Wendell. Ah, pinatatanong po kung yun daw po bang mag um, magtirik ng kandila sa harap ng bahay during All Souls Day and Saints All Saints Day ay pamahiin daw po ba yun?
Na hindi yun pamanhiin, no? Uh, una ay yung pagtitirik uh, ng kandila sa All Saints Day, All Souls Day, paalala yan sa atin na nasa panali- communion tayo sa panalangin sa uh, mga santo sa All Saints Day at sa mga kaluluwa sa purgatorio sa All Souls Day. So, hindi yan pamanhiin. Maliban lang kung meron silang ibang intensyon.
Okay, salamat po.